Ha? Pangit na yung tsinelas ko, madulas. Pakatamisin. Pag nga masakit yung ulo ko, maski kape na ganyan, eh, niyuyuko ko gano'n, sinisinghot ko pa eh, yung usok ng ano.
Naku, Tanggol.
Hindi pa yan natunaw.
<laughs> Yung pusa namin nakikimarites dito sa aking kape. Ano, magkakape ka rin, Tanggol? Kape po tayo. Ito yung kape na gawa sa ano, gawa sa bigas.
Tanggol.
Oy, nako si Tanggol. Oh. Ayan, Tanggol, oh. Nang manahimik ka.
Uy, yung boyfriend mo, doon. Nakain. Kita mo yun? Anong ginagawa niya? Anong ginagawa ni Tanggol?
Pero sandali.
Oh.
Eh, ay, salang ko na to.
<laughs> Isalang na raw niya yung tuta.
I-try nyo po to, yung kapeng gawa sa bigas. Ang sarap niya. Ito yung ano, ito yung kape ng lolo ko dati nung mga maliliit pa kami.
Kutsarahin mo sa kamay ganun. Pakita mo ganun sa kutsara.
Siguro kapag ka wala na silang pambili ng ano, pambili ng kape, ito na yung ginagawa, sinasangig lang.
Talagang iyan ang kape nung
Masarap siya. Organic. Organic na kape.
May mabibili kang kape noon na Nescafe, yung nakabasong gano'n, mahal naman.
Anim doon.
Nay, kape tayo.
Anim.
Ito nga at ang aking mga pusa ay nakiki-extra na kasi nakikita nila yung tinapay ko. <laughs> Ay, nako, Tanggol! Ikaw talaga? No, ito.
Pati si Beauty.
Para manahimik kayong dalawa.
Ano kayo ng ano? Parang haram.
Ang sarap ng ano, ang sarap ng kape na gawa sa bigas. Try nyo po. Masarap balik-balikan yung ano, yung nakaraan. Yung mga dati nating kinahiligan na hindi na nagagawa ngayon ng mga millennial. Guys. Kape po tayo.